Ka-Brightside, mali ba ang gender mo sa PSA birth certificate? Halimbawa, lalaki ka pero ang nakalagay sa PSA babae or vice versa? Pwede ka pa bang kumuha ng passport? Ang sagot, hindi agad-agad. Kasi para sa DFA, ang PSA birth certificate ang basehan ng lahat ng info sa passport mo. Kaya kung mali ang gender mo sa PSA, hindi ito considered valid para sa passport processing. So anong dapat gawin? Kailangan mo munang ipa-correct ang gender mo sa PSA gamit ang petition for correction of entry under RA 9048. Ito ay ginagawa sa local civil registrar kung saan ka ipinanganak. Kapag approved na ang petition at meron ka ng annotated PSA na tama na ang gender mo, doon ka palang pwedeng mag-apply ng passport. Importante, hindi ina-accept ng DFA ang affidavit lang o barangay certification. Dapat legal na updated ang PSA mo. Ako si Miss Brightside, ang chismosang may purpose. Gusto mo pa ng ganitong passport chika? Hit follow.